Kaibigan, eto, magsasalita na ako ngayon kasi, di ba everyone knows na ako noon ang number one na lumalaban noon kay Duterte na huwag siyang iboto. Pagkatapos all of a sudden, naglagay ako sa Facebook kung ano ang iboboto ng lahat at kung ano ang mga ideas nila kung bakit siya ang iboboto at kung bakit hindi. Okay, ngayon, malalaman ninyo kung ano ang nasa utak ko. Inoferan ako, okay, ng mga nasa politiko, kung sino-sino ang mga yon, talagang malalaking mga tao ito. Inoferan ako, babayaran ako para lang maiba yung utak ko, para lang bumalitad at sasanib kay Duterte. Mga kaibigan, oo nga, kailangan natin ng pera. Natural, sabihin natin, show business is still business.
Uy, maganda.
Pero ngayon, kung ipaglaban ko ngayon ang isang prinsipyo ng isang mistika, kailangan pangatawanan ko po.
Oo.
Kung ano yung naging salita ko noon, dahil hindi ako naniniwala na itong digonggong o kay Duterte na to, <laughs> kung ano yung pinagsasabi niya noon na talagang lilinisan ko ang buong Pilipinas. Lahat ng mga masasama mai-stop ko.
Within six months yan.
Tama.
Lahat ng mga ano, magkakaroon tayo ng curfew. Lahat ng mga ano, kaya kong gawin. In three to six months, kaya kong gawin sandali lang.
No way.
Palagay niyo may magagawa niya yun. Mismo nga ang Diyos, binigyan tayo ng freedom to do everything we want. Hindi nga tayo kinokontrol. Siya pa kayo na hindi Diyos, makokontrol tayo. Hindi!
Tama, tama, tama. Agree, agree.
Agree, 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 agree. No Duterte, no
Secondly, okay?
Mm.
Duterte, crazy.
Secondly, itong sinasabi niya na curfew, okay, sabihin natin, okay, para tahimik, para wala nang manggugulo dyan sa labas ng ito. Paano nga pala kung sinabi niyang two o'clock, kailangan nasa bahay ka na?
Paano mga gumigimik?
Galing ka sa isang trabaho mo. Ngayon, kailangan umuwi ka. Hindi ka nakarating sa bahay mo dahil sa sobrang traffic.
Okay.
Wala kang sariling control sa trapiko.
Pinatay ka.
Ngayon, dahil sa nakita ka, nandun ka pa sa lansangan, nandun ka pa sa labas, bigla kang brinatatat.
Pinatay.
Ano ang may paglalaban mo? Ano? Ha?
Ah.
Duterte?
Nga, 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 nga.
Ah! Hey! Sabihin niyo man na powerful si Duterte. Okay. Si Duterte ba'y parang Diyos na tinitingnan niya lahat at kung gusto niyang i-click yan, kanya kaya niyang i-control kahit jut, jut.
Kaya niyang i-control lahat? No.
Putang ina!
Ay,
Sino ba ang mabibigyan ngayon ng power?
ang galing mo, babe.
Yung mga putang inang mga militar! Binigyan sila ng authority para kontrolin lahat ng mga tao, kontrolin ang pamilya mo, kahit sinong mga inosente mga katulad natin, wala tayong magagawa dahil kulelat, hindi tayo mga militar.
Matapang to. Matapang to.
Gusto nyo ba na maging biktima kayo, ikaw o ang pamilya mo, na kahit wala kang kasalanan, brinatatat ka dahil lang sa law at batas ng punyetang Duterte na to!
Woman. Woman.
Ano?
Tama!
Putang ina!
Pinatay ang tatay ko!
Oh, yan din.
Dahil walang hustisya noon.
Huwag kang maingay, Bi.
Sinabi nila na curfew hour. Sinabi nila na yung tao na yan bumabaliktad dahil bumabaliktad nga ang tatay ko noon.
Uy, magpakita kayo. Ba't kayo natatakot? Itong mga bayani, oh.
Instead na pumapanig noon sa K B L, bumabaliktad siya, pumupunta siya doon sa panig ni Cory.
Peace ka, Primers. Ay, kung gusto niyo maging okay kayo.
Ngayon, nung alam nila na bumaliktad ang tatay ko, ha?
Pag nanalo, patay kayo.
Brinatatat na lang nila sa mismong harapan ng pamilya ko.
Ay.
Anong nagawa ko? Asaan ang hustisya? Dahil by the time nandoon ang putang inang martial law.
Yun.
Alalahanin nyo. Ha? Once is enough! Martial law is enough! Pero ang magiging kahinatnan natin pagkatapos na si Duterte ang mananalo, putang ina yung martial law na kinakatakutan natin, magiging full blast more than how many times na martial law, it will be punyetang impyerno ang buhay natin!
May, mas lang yan.
Yan ba ang gusto nyo? Putang ina nyo! Mag-isip kayo ngayon.
Good.
Mga kaibigan, habang nakikita ko po itong video na to, medyo, medyo na-touch po ako. Hindi ko po akalain na after all nung pagtutuligsa ko o kaya pagsasalita ko, ngayon ko lang po nakita yung totoong, totoong pagkatao ng isang digong na to. I guess now na-realize ko na kung sakali man na nandun po siya, at that time na pinatay yung tatay ko, palagay ko po, pwede ko siyang lapitan at sabihin ko po sa kanya na kailangan ko po ng hustisya. Na-realize ko po na dahil hindi ko po pwedeng puntahan noon ng kahit sino, dahil hindi ko po alam kung kami po ay mabibigyan ng tulong. <laughs> Pero sinikap po namin noon kung meron mang tulong maibibigay kahit sino. Pero ano pong nangyari? Wala pong dumating na tulong.
Ngayon, na-realize ko na po kung bakit ito nagmumura. Ngayon, alam ko na po na ang mga bagay-bagay pala na sinasabi nito ay talagang para rin sa atin at hindi lang para sa kanyang kapakanan. Ang kanyang galit po ay naramdaman ko dahil po sa kagustuhan niya na mabigyan po ng hustisya kung ano po yung nangyayari sa atin ngayon. At ngayon mga kaibigan, yung akala ko na walang Diyos, yung akala ko na walang hiya, yung akala ko po na walang pagmamalasakit at walang puso, ngayon ko lang po na-realize na meron po palang puso. Kahit sabihin ko man po na marami akong nabitawan against sa kanya, kahit mahirap pong aminin na isang katulad ko ay nagbigay ng mga salitang kahit hindi dapat bitawan, ay nakapagbitaw dahil naiintindihan ko rin na ang isang katulad niya nagmumura dahil lang sa kagustuhan niya na malinis lahat kung anong kagagawan po ng mga nasa gobyerno natin, magmula noon hanggang ngayon, hindi po naayos yon. Yung galit ko po na ibinibigay ko, hindi po para sa kanya yun, kundi para sa sistema noon na nakita ko na naimulat sa akin. Dahil at that time, wala po talagang hustisya at wala po kaming freedom. Kaya po ako nakapagmura. At ngayon na-realize ko na kung itong tao na to ang nakaupo pala noon, I'm sure na hindi po ganun ang mangyayari sa amin. Lalong-lalo na sa aming pamilya. Kaya mga kaibigan, hindi pa huli ang lahat. Kung ano po ang pinaglalaban nyo ngayon, kung ano po ang pinaglalaban nyo na karapatang pantao, freedom, na siya pong hinihiling ko. I can't believe Dahil lang po sa mga kagagawan po ng media, natakpan po yon. Tinakpan po nila na ang isang katulad lang pala niya ang makapagbibigay ng freedom at demokrasya na pinaglalaban natin. And I hate to admit na dahil ngayong nakita ko itong video na to, I swear to God, hindi pa huli ang lahat. Babawiin ko po kung ano yung ng mga nabitawan kong salita against sa kanya, against sa isang taong sinabihan kong isang digunggong. Sinabihan ko na walang puso. Sinabihan ko na walang awa. Oo, totoo nga na hindi matapang, hindi mayabang yung mga iba, pero deep inside there, lahat pala mga ipinapakita nila puro pagkukunwari. Oo, hindi sila nagmumura, pero sa pag... Oh my God! <laughs> Pero sa katotohanan pala mga kaibigan, lahat ang mga yon ay hindi totoo. Para lang gusto po nila na makuha ang isang katulad ko o katulad nyo. Ngayon, at naimulat sa akin na itong tao pala nagmumura galit dahil sa sistema ng gobyerno natin o ang mga nakaraang gobyerno natin. At ngayon ko na-realize na kung ang gobyerno, by the time na namatay ang tatay ko, alam ko na itong tao na to ang nakapagbigay ng kalayaan o kaya hustisya na matagal ko nang hinahangad para sa tatay ko. Kaya mga kaibigan, hindi pa huli lahat. Dahil marami na pong kumukuha sa akin para lang talaga ipaglaban ko kang naumpisan kong laban against sa iyo, Mayor. Pero ngayon, dahil alam ko na na ikaw pala yung totoong tao na pwedeng lapitan at alam ko kung bakit ganyan kalapit sa iyo yung mga tao ay dahil ikaw lang pala ang nakakaintindi kung ano yung mga hinaing namin. Patawarin niyo ako.